Ilan pa yung hawak mong
Kagabi, ha?
Dito magkabit ka dal- ah, isa dito, tapos dalawa dito. Ah, yun, punta mo na, balikan kita mamaya, ha? Para ano. Yung lagyan nyo ng alambre pa yung gilid para hindi hanginin. Ha?
Ay, boss, boss.
Yes, boss.
Dito ba itatayo yung resort?
Oo, sir.
Di ba dapat eco-friendly resort?
Hindi ko alam, sir, eh. Pinakabit lang kasi sa amin to.
Ah, ganun ba? Ah, sige, thank you, ah.
Okay po. Kabitan niyo yung ano dito, tapos stapleran niyo pa yung gilid. Para ano, kasi hanginin yan eh. Lagyan mo ang alambre dyan. Oo, sa ilalim din.
Casino? Akala ko ba sabi ni Aming Gani, resort ang ipatatayo dito?
Oo nga eh, pasugalan pala.
Parang wala naman sa pinangako ni Aming at ng misis niya.
Eh kung ganun eh, parang niloko lang tayo ni Aming. Naku, sumalangit nawa. Pinaniwala niya tayo na mapapabuti ang pagbebenta ng lupa. Pero ginawa niya lang yun para sa pera?
Eh, teka, sandali, sandali. Dahan-dahan ka sa pagsasalita. Una sa lahat, patay na yung tao. Wala siya dito para ipagtanggol sarili niya. At higit sa lahat, may nakakaalam ba kung ano nangyari?
Pero Badong, lupa natin ang pinag-uusapan dito.
Tama.
Maaaring wala na nga si Aming. Pero di kami matitigil hanggat di nagiging malinaw ang lahat.
Oo nga, kailangan patas ang lahat. Hustisya, Badong hustisya.
Eh, lupa nga natin yun eh. Pinaghirapan natin.
Badong yung mga punto namin, Badong.
Loko nyo kami.
Balik niyo lupa namin.
Nasaan yung mga pangako niyong paaralan na papatayo niyo para sa mga anak namin? Sabi niyo pa, aalagaan niyo ang turismo ng Daraitan. Pero yung pala, puro pasugalan lang tatayo niyo dito.
Teka lang, ano bang mga nirereklamo nyo? Hindi naman illegal na kinamkam ang mga lupa nyo. Bayad kayong lahat, di ba?
Eh, sikit, sikit.
O, yun na si Ikit! Ikit! Halika nga dito!
Ano ba yun? Ano kaguluhan to? Sandali lang ha, isa-isa lang, mahina kalaban. Ano ba yung mga sinasabi nyo?
Ikit, di nyo pa nga nababalik yung pera ng mga tour guide. Tapos ngayon, lolokohin nyo na naman kami.
Niloko kami ng tatay mo. Sabi niya, makakatulong sa kalikasan ang itatayong resort. Pero naririnig namin, kasino ang itatayo.
At sabi pa na napagtanungan ko, wala naman daw talagang paaralan na ipatatayo para sa mga kabataan natin. Eh di peke lahat ng pinangako ng tatay mo.
Lang tayo.
Wait lang po.
Paniwala lang tayo eh.
Ay, Kuya Tonyo, wait lang po ah. Wala pong pinangakong ganyan ang tatay ko. Kilala niyo si tatay, si Aming Gani. Kasi pinapahalagahan at inaalagaan niya ang integridad. Bakit naman siya papayag na magpatayo dito ng kasino? Oo, sige. Sinabihan niya kayo na i-consider niyo yung offer niya gustong ipatayong resort dito, di ba?
Pero hindi para lokohin kayong lahat. Dahil yun yung mga narinig niyang pangako rin sa kanya. Ibig sabihin, biktima rin yung tatay ko dito. Biktima tayong lahat. Kung meron tayong dapat sisihin, alam niyo kung sino? Dapat yung mga taong nangako sa atin at hindi naman tinupad. Ito dalawa, di ba Angela? Rika? Di ba? Kayo yung nangako sa amin eh. Bakit niyo sinisisi ang tatay ko? Bakit niyo kami niloko at ang buong community?
Excuse me, never nagsinungaling ang mom ko. At never namin kayong niloko.
When I made those promises, yun naman po talaga ang original na plano with the developers. Pero eventually, nagbago yon. At alam ni Gani na resort casino ang itatayo.
Alam?
I even convinced him na sabihin sa inyong lahat yon, pero nagdesisyon siya na ilihim yun sa inyo para mauto niya kayo na pirmahan ang kontrata.
Ginawa ni Aming
Siguro, makakakickback siya from the developer. Kaya niya yun ginawa. Kaya siya ang sisihin ninyo. Hindi ako.